Biyuda ni Fernando Poe Junior na si Susan Roces, iginiit na nararapat lamang na paharapin na sa kaso si dating Pangulong Gloria Arroyo. Umaasa naman si dating Pangulong Joseph Estrada na tuluyan ang bubuti ang kondisyon ni Ginang Arroyo. Narito ang report.
Makabubuti raw sa sambayanan ang pagsampa ng kaso ngayon kay dating Pangulong Gloria Arroyo. Ayon yan sa byuda ni Fernando Poe Junior na si Susan Roces. Kung tutuusin, hindi na raw sana aabot pa sa ganito ang sinapit ni Arroyo kung hinarap na niya ang mga isyu noong panahon pa ng kanyang administrasyon.
Ito ay makabubuti para sa lahat, hindi lamang para sa mga ah, nagsasampa ng demanda o ng reklamo, kung hindi para kay G M A din, para sa pamamagitan ng papara-, pamamaraan na naaayon sa batas ay mailagay niya sa wasto ang mga pag-aakala ng karamihan.
Ayon din kay Roces, hindi maiiwasan na magkaroon ng alinlangan ng marami kay Chief Justice Renato Corona. Suportado rin daw niya ang apo na si Brian sa paghahain nito ng mosyon para ipa-inhibit si Corona sa mga pagdinig sa mga kasong may kaugnayan kay Arroyo.
I joined him. Uh, I listened to what he said and the reason behind it. Uh, nararapat lang. Ang kaibahan sa panahon ngayon ay gumagawa ng paraan bago pa magkaroon ng mga pagkakamali.
Para naman kay dating Pangulong Erap Estrada, hindi raw dapat maranasan ni Arroyo ang kanyang pinagdaanan nang siya'y maaresto noong maharap siya sa kasong perjury at plunder.
Ako naman ay lalaki, eh, tama lang yun na uh, kung babae naman, eh, huwag naman natin bigyan ng ganong kahirap. Kaya tama lang yun na nasa ospital siya.
Kung gusto raw ipaayos ni Arroyo ang paglilipatan sa kanyang kwarto sa Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City, siya na raw dapat ang gumastos. Nung ikulong daw si Erap sa V M M C ay wala raw binago sa kanyang silid at nagdala pa nga siya ng mga balde.
Kung ka, siya naman ang gagastos eh. Marami naman siyang gagastusin, di ba? <laughs> Wala lang yung peanuts lang yun. <laughs>
Sana raw ay gumaling na sa kanyang karamdaman si Arroyo nang maharap na niya ang mga kaso at akusasyon na kinakaharap niya ngayon.
Para sa Unang Balita, Rida Reyes reporting.